Bawal na pong pumunta.
Bawal na.
Dahil din po sa akin, kaya wala nang pinapasok.
Mm, nagatagbo mi high five mi high five.
High five. <laughs> Hi guys! So ngayon po ay kukuha po kami ng suha doon sa malayo para pang protection sa ating bebe. Okay, tara.
Ngini lang.
Ano sa pagkata mo abuti nga karang hinadya na ho. <laughs>
Mm, nagatagbo mi high five mi high five.
High five. <laughs>
Ay, that's my baby.
Tapos, yehey. Sunod rami ninyo. <laughs> So, andito na kami po. Andun po yung padyak namo, oh. Kita man.
I-zoom na to ha.
Oo.
Zoom na to.
Yung malapit sa,
Yan oh.
ano ba tawag dyan?
Yan. Ah, klaro Adrio.
Oh, patingin nga.
Yan. Mm.
Oo, yan yun. Ayan, ayan. Asa, asa na ba to?
Yan.
Asa na ba to? Ayan, ayan.
Di maklaro dako man kayo na.
Ayan!
<laughs>
Uh, yan yung padyag namin. Mm, ang galing.
Grabe no. Ah, grabe te. Diri jud ko kaog saging te pag ari nang bisita ko dire kaog kog saging. Mo nilantay dire.
Hapit na na mga guwang ako nang tubo.
Ilalaging ko lagi ilang pool. Ay ilani yakol ba.
Ala Nicole.
Mm, na Nicole. Opa na mo. Kana? Lima kay balaya, pinisingan pa.
Kamarino oh, one adin pulpog kuha atis Mercabilya.
Ah, hurot yun eh.
Bitaw no.
Pulpog na amo alagi pulpogon na mo na pa mo kuryente.
Guys, mo din ni hitsura de sa Bagyong Odette.
<laughs> Dugay na. Three years na no?
Three years na gyud. Ah, mag three years pa. Ah, grabe yun.
Grabe.
Tilesan pa. Kisam sa nang payag diha.
Asa.
Ano, wala na nitaw.
Payag na sa kantin ni Esther oy nagi.
Ah.
Oy, ande na atong marikor.
Puyan?
Oo, oh, kuya na siya na. Ay maguba pa.
Sa aran daghan na jud effort diri kung magbay kag kuan, ninduton kay arang katangason ag mga kuan no?
Nindot jud. Kisa po'y nakapalit.
Amerikano may kapalit ani. Amerikano.
Niya, asa mo na Amerikano lagi?
Apatay ng Amerikano. Baligya sa baligya sa asawa. Oo, baligya sa asawa.
Ah.
Patay ng Amerikano.
Kahiyog gyapon na dira.
Mm, ang abi na. Ipalit na naman abi kano iya. Amo ginahali naman kuno. Unin oh, pulpol.
Ay mo na mi.
Aman.
Yan, ingna lang.
Duwa ang bunga di ay. Puti bunga ha atong. Na bunga ba ba oy?
Ah, ito. Ito yun guys.
Oo, na ba atong kuan gid gaputin.
Ito po.
Daga ng bunga ana.
Mm.
Ito.
Diretso ko sa una. Mo nila entrance dire.
Pwede po ko magbalik, no? Tulungan kita, te.
Lisod gyud si ate nga expert kinanang kumpay-kumpay.
Bulana na nil. Piti ang bulana nil. Pati ang bulana.
Ginay mi.
Hmm.
Paghinay ko no. Ay paginana.
Day bato ray, oy bakuan ka bato day.
Di ma kuan ka ng bato.
Kapigas ka.
Gahi man din, no?
Gahi kayo oy.
Sabi-sabi po, mga dyan ko.
Butang ra man na sa kuan.
Pilit.
Aabot ng baho rite.
Sa
Ang baho di ba ng kuan abot.
Tapos ka ng bunga ato pag kuan pag tuig nil. Gadago ko duha ka sako sa carbon nil giahag palit lang tag piso.
Tarong day oy.
Giahag ko roy ba baratuha. Pati ata.
Mo ba?
Duha ka sako ko na.
Pero inigbalik dyan ni, nila nun, arang mahala.
Ay tag piso ray palit dito sa carbon ay. Niya bigyan nila tag singko ko giahag. Itong baratuha.
Oh, palihi man.
Lagi balihi man ni ani kay lihi. Ito bungaha ni.
Tira gamay halin mo to te.
Sir gamay kali. Barato mo.
Giahat lang mo buligya.
Oh, alang magpasaan pa kong balik, ibalik ya lang ko piso oy. Alang sa koy kung balik oy kakapoy ra pasaan ah.
Ang tinga ra. <laughs> Anay bunga sa babaw mi ay.
Unsa man?
Inana ra yang gidakon te.
Dagko na oy, pati dagko na.
Ay, pistut, abi ko
Dagko kay nagbunga oy. Kasi ting init naman oh. Kuan na na siya.
laos lagi no.
Oh. Ting init naman.
Ako na si Elmer naraman diha no, hong nimo.
Ganahan sila diha kay.
<laughs> Ganahan kita diha sa hangin kayo.
Taas man gud kay sila panlantaw diha. Dito sa babaw ay signal.
Kanus adjud pahawaon sila diha, te.
Aw, kung makuan na kanang tangki diha, kuanon pa man ang tangki balhinon.
Miya yon ta pangusog uy.
Oh.
Kung balhin na ng tangki aw.
Nay.
Di ba magkuan man sila mag si pangana mag deep well?
Okay na siguro ni oy.
Oh.
Hmm.
Oh.
Mutang mo sa kuan sige.
Asa mag deep well balik ra ubos mo ah.
Ano di anang may kuan? Ano may ikasya?
Ana lang mag deep well.
Hmm?
Katong may talot sa una.
Na.
Ano di?
Ikaw magdate?
Ah, ako lang.
Ino kag nangumpay ni.
Ah, grabe ang baho ba sa kuan ba? Abot diri.
Taray.
Na, wag nangumpay.
Ah, magkuha ko kuha kanang unsa ni udlot para sa akong kilid.
Iyan na mi.
Ha?
Ilo ko isuro sa kuan ba?
Oh, gano'n.
Hindi ba eh, ano na ba kung tumuta ba pra ka ate o pra humot.
Ah. Mo ni.
Okay. Una na mo.
Yehe.
Si ate mo nagdag ko ano, suwa.
<laughs> Si ate tuloy nagdala.
Shout out ninyo ang duha ate.
Bago pa ni gi-repair gani sa Bagyo. Uh, hibawan pa te may pag
May pegwa pira.
Oo, eh, di pa dako gasto.
Dito pala yung yung nag ano ako, yung nag-vlog ako na may dalang saging.
Saging.
Ayan, dito po 'yon. Bawal na pong pumunta.
Bawal na.
Dahil din po sa akin kaya pinagbawal. <laughs>
<laughs>